Ayan, good morning mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? So ito guys, ayan, tinitira na naman nila si Abegail. Yan yung asawa ni Elias, mga Q. <laughs> Yan, si Abegail na naman yung kanilang tinitira. Guys, hindi ko talaga sila maintindihan, mga Q. Ba't nila tinitira? Ba't nila binabash si Abegail? Eh, wala namang ginagawa sa kanila. Yan, hindi niya naman kasalanan kung asawa siya ng isang sikat. Yan. At alam niyo guys, isa sa hinahangaan ko kay Abegail ay yung kanyang pagiging natural. Yan, kung ano po siyang tao, yun po yung kanyang pinapakita. Wala po tayong magagawa, yun po siya, mga Q. So, nasa atin na lang po yun kung tatanggapin natin siya o hindi. Di ba? Ang sabi ko nga guys, kung ayaw natin sa kanila, edi wag. Di naman nila, di naman nila tayo pinipilit na gustuhin natin sila. Di ba? Kung ayaw mo sa kanila, edi i-block mo. Yan, i-unfollow mo. Din kung gusto mo naman, di i-follow mo. Di ba? Kung ayaw mo, ay huwag ka nalang magsalita ng hindi maganda. Yan, kasi hindi ka naman perfect para magsalita ng hindi maganda sa kapwa. Tama? So ito kasi guys, ito yung sabi niya dito. Yan. So medyo mahirap. Yan ang gusto ko. Kay, kay Abby siguro to. Kang kasi kay Abby, nakakapagod talaga. Abby, magpabiktim. Ilabas mo na tunay mong ugali. Plastic ka. Di ka pa naman tanga. Nasa bahay ka, katabi ng refrigerator, nagsalamin ka, di para ka, di para ka talagang bulag. <laughs> Yan. Partida, nakapilter ka pa niyan. <laughs> Yun, mga ganon-ganon guys. Mga out of nowhere na mga salita. Yan, yung tipong halatang-halatang gumagawa ka lang, nag-iimbento ka lang ng mga masasakit na salita para itapon doon sa mga taong gusto mong pagsabihan at para masaktan. Diba? <laughs> Tapos may nag-comment din sa baba. Ayan, no. Yan, si Esmeralda. Yan, pangit tingnan, parang bulag. Yung ginagawa kasi na Abegail, nag-live selling po siya sa TikTok. Ayan, yung mga product na yan na kanyang sinusuot, pinapakita. Yan, binebenta niya yan sa TikTok. Hindi kasi kayo nakapollow sa ano eh, sa TikTok ni Abegail. Yan, so ano po yan, ano po yan, nagti-TikTok affiliate din po yan si Ma'am Abegail. At guys, hindi po basta-basta yung kinikita sa pagiging TikTok affiliate. Yan, tamang promote ka lang ng product, kikita ka na. Yan. Ako nga guys na hindi sikat, ako nga na hindi kilala sa TikTok ay kumikita. Alam nyo guys, sa totoo lang, ito po sabihin ko sa inyo ng totoo ha. Ah, may isang beses na isang buwan ay kumita po ako ng halos fifty-one thousand. Sa loob lang po yun ng isang buwan guys, sa pag-promote ko lang ng product. Partida mga ka-Q, hindi pa ako sikat, hindi pa ako kilala. How much more pa ito si Ma'am Abegail guys, na nakita ko yung kanyang mga video sa TikTok ay umaabot po ng half million, meron siyang mga million views na nagpo-promote ng product. So imagine niyo na lang mga ka-Q, Nasa one million na yon, bumili yung isang, yung one hundred thousand doon guys. Yan, so magkano ngayon yung komisyon ng isang product? Sa pagkaalam ko sa mga ganyang eyeglasses, kasi meron din po akong sunglasses na pinopromote sa TikTok at commission ko po ay ten pesos sa bawat isa. Pag naka, pag may nag, ah, check out na isa doon, so automatic meron po akong ten pesos. So ganun lang po yung trabaho mo. Wala ka ng ibang trabaho dyan guys. Kumbaga nag-promote ka lang, then pag may mag-check out, si seller na yung bahala, siya na yung magpapadala doon sa customer. So ikaw maghihintay ka na lang ng commission mo. So ganun po. Yan. Ang sabi ko nga sa inyo guys, ang daming way nila Elias para yumaman. Isa na po doon yung pagiging TikTok affiliate. Kasi sobrang sikat sila at dami nilang tagahanga mga Q. Yan, na kahit sa TikTok po ay sinusubaybayan sila. Million po mga ka-Q. So isa po yan sa magiging way na pwede silang yumaman guys, yung pagiging TikTok affiliate. Yan, ang dami na pong pinayaman ng TikTok affiliate. Ang dami na pong yumaman guys sa pagiging TikTok affiliate. Yung mga artista nga na ano, na mga sikat, sila Bugoy, sila ano pa, yan, ah, marami pa. Sila Milay, ayan. Ah, basta marami pang mga artista ngayon na nagpo-promote ng product sa TikTok. Ayan, sila yung may mga followers na sinusundan sila hanggang sa TikTok. Ayan. So, si Elias nga hindi pa nagti-TikTok affiliate. Ano pa kaya guys pag nag-TikTok affiliate yan? At kapag nalaman ni Elias na ganito pala kalaki ang kinikita sa pagiging TikTok affiliate, hindi po yan basta-basta mga ka-Q. Ayan. So, yan rin po yung dahilan kung ba't ako nag-resign dati sa trabaho ko. Nag-focus po ako bilang TikTok affiliate kasi ang laki po talaga guys ng kinikita. Hindi mo siya kayang kitain sa ordinaryong trabaho lang o minimum wage na sweldo. Hindi mo, hindi mo siya kayang kitain mga ka-Q. Imagine niyo dati sa totoong ano lang guys, usapan. Ako, nag-average po ako dati nung, ah, hanggang ngayon TikTok affiliate pa, pa rin po ako. Pero malakas po talaga ako dati na nag-average po ako sa isang araw, kumikita po ako ng kulang-kulang, ah, five thousand, ganyan kung susumahin ha. Yan. So, ganun po guys. So, huwag niyong ismulin yung pagbebenta ng product ni Abegail sa TikTok. Ayan. Kasi wais po siya guys. Yan, ginagamit niya lang po yung kanyang mga engagement. Ginagamit po niya yung kanyang mga followers para kumita. At ganyan po yung magandang mindset. Ayan, kung kayo hindi niyo yan kayang gawin kasi puro kayo trabaho, trabaho, trabaho. Kasi hindi niyo pa na-discover, hindi niyo alam na malaki talaga yung kinikita dyan. So, ngayon napupuna ninyo kasi nagaganyan-ganyan siya. Hindi niyo alam na malaki ang kinikita dyan. Yan, dyan pa lang sa eyeglasses na yan, baka sweldo mo na dyan sa ibang bansa yung <laughs> kinikita. Baka yung, yung Baka yung ano niyan, fif-, fifteen days na kinikita niyan sa pagpo-promote ng product, eh baka ilang buwan yun ng trabaho yan. <laughs> Yan, kaya wag niyong ini-small si Ma'am Abegail. Dito ako believe guys kay Ma'am Abegail kasi ginagamit niya talaga yung utak niya guys. Yan, ginagamit nila lahat ngayon. Yan nga yung sabi ko eh, samantalahin nila habang sikat pa sila. Ayan. Ang laki po ng pera na makukuha sa TikTok kung magaling ka lang talaga. Magaling kang mag, ah, magbenta, mag-promote ng product. Yan, para, para saan yung madami mong followers, yung ma-, marami mong engagement kung hindi mo gagamitin. Yan, kung ako kay Ma'am Abby, mas maganda na mag-focus na lang talaga sa TikTok kaysa mag-post dyan sa Facebook na magkano lang naman yung kinikita niya dyan sa Facebook. Yan, for the views lang naman kasi sa Facebook eh. Sa views ka lang naman kumikita. Eh, sa TikTok guys, bukod sa marami kang views at, ah, kapag may product link ka pa, ay kikita ka pa. Maki. Alam na alam yan ng mga nagti-TikTok affiliate. Yan. Pero kung ikaw hindi ka TikTok affiliate, eh wala ka talaga. Wala ka talagang alam dyan. Yan, hindi mo talaga alam yan, mga Q. So, bago ka maging TikTok affiliate, may mga requirements din po yan. Kailangan meron ka rin one thousand followers, ganyan. At siyempre, mag-apply ka, ah, sa, ano, for, ano, sa yellow basket para magkaroon ka ng yellow basket. Parang gano'n lang din yung ginagawa, mga Q. So, wag niyong i-bash. Yan. Ah, hindi naman kayo inaano ni Abegail. Wala naman siyang ginagawa sa inyo. Alam niyo kasi si Abegail, isang normal na tao lang po yan. Parang tayo din, minsan, ah, na, minsan ano rin, nagpapakita rin tayo ng hindi maganda. Yan, gano'n din po siya. Yan, ah, hindi niya naman kasalanan kung ano po siya. Yan, kung, ah, asawa po siya ng isang sikat na eliasjtv, hindi niya naman yun kasab-, hindi niya naman yun kasalanan, di ba? So, wala kasi, wala kasing ano, walang kaarte-arte si Abegail. Hindi po siya plastic, guys. Yan, sasabihin ko sa inyo, hindi po siya plastic. Yan, kaya kung, ah, kayo, pinalo nyo si Ma'am Abegail, huwag kayong mag-expect na lagi po siyang mabait. Yan, minsan talaga makikita natin yan na nagtataray. That's normal lang po yan, guys. Kasi tao lang din naman siya. Ayan, ah, hindi naman, hindi naman kasi siya artista na, ah, kahit masama na yung ugali, pinapakita pa rin sa mga tao na mabait. Tapos, pag wala na yung camera, nandun na at lumalabas na yung tunay na ugali. Hindi naman kasi ganun si Abegail eh. Ayan, kung ano po siya sa camera, ganun din po siya sa totoong buhay. Ayan. So, yun, guys. Ah, maraming maraming salamat sa panonood. So, in-explain ko lang sa inyo mga Q na itong pagpo-promote ng product ni Abegail sa TikTok ay hindi masama. Dahil dito guys, ay marami siyang pwedeng kitain sa pagpo-promote ng product sa TikTok. Yan. Kung alam mo yan, maiintindihan mo yung sinasabi ko. Pero kung hindi, abay, wala talaga. Yan. Ah, kasi ngayon mga ka-Q, alam nyo, Sa panahon ngayon, ah, social media na kasi ngayon guys, internet era na ngayon guys. So marami ng pera talaga sa internet. Yan, mapa Facebook, YouTube, TikTok, o anong platform man yan, ay marami na po talagang pera. Basta marunong ka lang talagang gumamit. Hindi mo na kailangan magtrabaho pa. Yan, hindi mo na kailangang pumasok araw-araw sa trabaho mo para lang, ah, magkapera. Yan, makisama sa mga toxic world. Yan, utos-utosan ng mga busbusing mo. Hindi mo na kailangan gawin yan. Dahil ngayon guys, kapag marunong ka lang gumamit ng mga platform na yan, ay sigurado kikita ka po talaga ng malaki. Sa TikTok pa lang guys, ang dami na pong pinayaman ng TikTok. Kung alam nyo lang, meron pong isang buwan pa lang bilang affiliate, nakapagpatayo na ng bahay, nakabili na ng kotse. Dahil malaki po talaga guys yung kinikita. At isa pa, sa TikTok kasi walang hassle. Yan, promote ka lang ng product. Pag may nag-check out doon sa pag may nag-click doon sa link mo at bumili, so wala ka nang problemahin pa. Hintayin mo na lang yung commission mo, yung mag, uh, yung mag-aasikaso na doon, si seller, siya na po yung magpapadala sa customer. So yung ginawa mo lang talaga, nag-promote ka lang ng product, nilagay mo lang yung link doon sa video mo, kinlik ng followers mo, bumili po siya. So kapag bumili po siya guys, si seller na po yung bahala. Siya na po yung magpapadala doon sa customer. So maraming maraming salamat mga ka-Q. Ayan. So ingat, God bless po sa ating lahat. Pa-comment naman guys kung taga saan ka at saan mo ngayon pinapanood yung video natin. Ingat, God bless.